Good afternoon kalapatids. At yan kalapatids, may bad news tayo sa isang ibon natin kalapatids. Patingin ko sa'yo kung anong bad news sa kanya kalapatids. Tara! Bad news siya kalapatids. Buti nakauwi pa kalapatids. Siya kalapatids. Yung isa dyan kalapatids. Patingin ko sa'yo yung isang kalapati kalapatids. May tama. May tama siya. Kalapatids. Yung langit kalapatids oh, makulimlim. Makulimlim ang langit. Kalapatids. Siya kalapatids. Isa nating Y B kalapatids. May tama. Siya kalapatids oh, yung black. Yan siya kalapatids.
Oh no!
May tama siya kalapatids. Buti nakauwi pa. Buti, buti nakauwi pa siya ating kalapatids. Kaya pala matagal siyang wala kanina kalapatids. May tama pala siya. Tayo na. Tingnan. <clears throat> Ito yung may tama kalapatids. Dito muna tayo sa paa niya kalapatids.
Oh no!
Dito may sugat siya kalapatids oh. Yan. Kalapatids.
Oh no!
May tama din si dito sa paa kalapatids. May kalapatids oh, may dugo pa oh. Ito yung dugo niya kalapatids. Oh, dumudugo siya kalapatids oh. Nasugatan siya kalapatids. Ayan ko kung napaano to kalapatids. Ito yung matindi kalapatids. Sa pakpak niya, sa kilikili niya kalapatids. Siya kalapatids oh.
Oh no!
Ito, ito yung tama niya kalapatids. Ito yung tama niya sa, sa niya, kilikili niya kalapatids oh.
Kaya pala matagal siya umuwi kanina kalapatids. May tama na pala siya kalapatids. Yan. Sino kaya gumawa nito sa kanya kalapatids? Kalapatids, oh. Stress to kalapatids. Ito sa paa niya kalapatids. Kalapatids, oh. <clears throat> Pasintabi po sa mga kumakain dyan kalapatids. Ito po kalapatids, oh. Wala naman pong falcon dito kalapatids. Siguro ito kalapatids, tirador. Tirador to kalapatids. Tirador to kalapatids. Ay. Buti umuwi pa sa ating kalapatids. Kawawang ibon. Stress na stress to kalapatids. Ay. Kalapatids. Kawawang ibon kalapatids. Kalapatids, oh. Siya kalapatids, oh. Ito yung tama niya kalapatids, oh. Nabalatan. Yan kalapatids. Nabalatan siya kalapatids. Ay. Matamlay yung ibon natin. Y B to kalapatids. Tumatambay kasi ito kalapatids sa likod eh. Kalapatids, oh. Hindi man siya maliyap kalapatids, oh. Mabait yung ibon na to eh. Yan kalapatids, oh. Ito yung sugat niya kalapatids sa paren. Pero yung malaking tama niya sa kilikili kalapatids. Kalapatids. Ay, Siya, kalapatids. Siya, kalapatids, oh. Doon sila nagtatambay kalapatids, oh. Doon. Doon sila nagpa Doon sila nagtatambay sa ma may puno na yung kalapatids. Baka doon siya tinira kalapatids. Diyan sila. Diyan sila lagi nagtatambay kalapatids. Sa likod namin. Diyan siguro tinira yan. Ay, ang hirap talaga kalapatids. Ay. May may tumitika yung paa niya kalapatids. Siya kalapatids, oh. Stress na stress siya kalapatids. Yan siya kalapatids. Yan siya. Ayan, ibon na ano, natira. Buti mga to kalapatids, hindi rin tinira to mga to kalapatids. Yan. Kalapatids. Ngayon lang nangyari yan kalapatids. Kanina, kanina kalapatids. Ang tagal niyang wala kaya kala ko na wala na. Doon siya kalapatids kanina, oh. Nandiyan siya kanina kalapatids. Kalapatids. Nandiyan siya kalapatids, oh. Laylay yung pakpak niya kalapatids. Yan kalapatids, oh. Ay, yung pakpak niya laylay, oh. Masakit yan kalapatids. Ay. Hmm. Pero wisyo kalapatids. Ay. Kung sino man gumawa nito kalapatids. Kung wala kang magawa sa buhay mo kalapatids, matulog ka na lang. <laughs> Mga kalapatids, oh. Buti kalapatids, hindi na dead. Ay. Ngayon lang nangyari ang kalapatids. Ito, pero ito. Buti hindi na ano ito kalapatids, oh. Ayan kalapatids, oh. Yung pakpak niya kalapatids. Yung pakpak niya kalapatids. Yung pakpak niya kalapatids, oh. Yung pakpak niya kalapatids, nakababa yung isa. Yung kalapatids, oh. Nakababa yung isa. Yung may sugat. Ay, kawawa yung ibon natin dito kalapatids. Buti kalapatids, hindi siya nadali. Ay, nako. Ay. Ang kalapatids. Ay. Maawa naman kayo sa mga ibon kalapatids. Kung, kung may dadapo man sa inyo kalapatids, huwag niyong galawin kalapatids. Kawawa. Ay. Kung sino ka man gumawa nito kalapatids, ito yung nagawa mo, oh. Tinira mo.
Oh no!
Ano? Hindi ka na naawa sa ibon kalapatids. Ano kalapatids? Hindi ka naawa. Ay, kawawa. Ano kalapatids? Hindi siya naawa kalapatids. Ay. Malungkot yung ibon natin kalapatids.
Kalapatids. Yan kalapatids, yan ang yan yung video natin ngayon kalapatids. Pinakita ko lang sa inyo. Kalapatids. At yan kalapatids. Hanggang dito na lang kalapatids. Like and share kalapatids. YouTube channel Kiksloft T V kalapatids.